Yes, ngayong gabi gali mga kamaton, ang oras subong <laughs> alas otso sing gabi. So birthday gali sing bata ko nga ikaduha nga si Jubel.
I would like to greet you the happy birthday and I wish you the best of everything. Sorry I'm not the speaker straight, but I'm just adjusting.
So medyo may gamay di gali mga kamaton nga handa sa balay namon mga kamaton na. So pakita ko sa inyo sa mga gabi kamaton na. Ari na, naka-ready na ang pagkaon, no. Yes, ang iya nga mga aso. Gutom na gutom na. <laughs> So makita ko sa inyo mga kamaton na. So wala pa kabot ang iya nga mga bisita di gali mga kamaton sa mga gabi ah. So ara galing iya nga mga alaga oh. Yun, so yun. Manyapon niya si Maton, mauna diya si Maton <laughs> panyapon, no. Ari na ng kuan anda sing bata ko ni nga ikaduwa oh. Yun. Hindi ko tao na oh. Ah, Jubel. Lasaw, lasaw ni ang iyang picture niya. Sa suga, sa suga.
Susuga.
<laughs> Ayun. Yun ang apo ko, ready ready na sayaw. Ah, gwapa. Oh, shout out. May lolo mo Maton, shout out. Shout out.
Hi.
Shout out tayo na. Ay, ay. Oh, sige. Hi. <laughs> Yes, so mangyapon ta mga kamaton, bata ko galing ng babae. Oh. Nay, shout out na, shout out. Oy, oy, oy. <laughs> Yon ang asawa ya gali kamaton na rio. Gasing along. So, ari mga alaga sa akong galing nga bata oh. Ah, iyon. Yon, so ready ready na ang mga grupo ya to sa Guagasao to. So, thank you, thank you. <laughs> Ari ang mga bisita. Bisita ng bata ko, ari oh, ako na oh. Oh, puro ko niya po. Shout out, shout out kay lolo nyo. Oh, ikaw man man, shout out.
Subscribe to Maton.
Ah, yun. Oh, wala ko ang isa oh. <laughs> So, lima pa lang ni sila kamaton, no. Gaulat sila mangyapon. Kay makaon sila cake, mga kamaton. Kapa-picture gali sa buong mga bata ko nga may birthday si Jubel. Yes, so ready ready naman ang iyang uh, kuano. Ang ginhanda sa buong nga gabi. <laughs> So, eh, lahat, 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 ay.
Duwa mo din ta.
Yes, so ari naman ang mga bisita ya gali diya.
One, two. One, two.
Ready, ready naman ang mga bisita diri. <laughs> So, mabiyahe pa yan si Maton gali subong tapos ni Panyapon mo.
Ayan si Jo, ano pa si Job, si Claire pa.
So,
Para na tayo. Wait na.
ari lang asubang ko nga bata kag nga asawa. <laughs> Ari man ang isa ko nga bata si Jose sa din. So,
Boto ina sa Diyos ang luto. <laughs>
<laughs>
One, two, three, four, eight, nine, ten.
yun. Pwede na to mga upod mo, Abel.
One, two, three.
Yes, so happy birthday na lang gali sa <laughs> birthday gali sing bata ko subong adlaw.
Hindi rin magulag kay naga-night light. Ay, isa pa light. One, two, three.
Yun.
Hindi mahulag.
So, are, kita to na yun.
Okay.
Hindi, hindi mo gulang kaya yung cellphone niya galag.
Okay.
So, pray na, pray na, pray na kay manyapon ta.
One. Play.
So, play na ni subong gali nga gabi subong kay manyapon na kami.
Let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord Jesus, thank you for this night to celebrate the thirty-sixth birthday of Lord.
Okay. Kita mo ton. Yes. Pray.
Tambong subong. Lord, bless mo gid ang food nga amon nga i-take subong. Lord, thank you for the gift of life, gift of unity of the family. Lord, thank you gid sa tanan mga grasya nga ginatag sa amon. Lord, gabay pa nga gaano pa gid kami madamo pa gid nga blessings. Labi na gid kay Jubel nga every every single day nagatudlo siya sa iyang uh, iyang pagtudlo sa God ng Lord, in Jesus' name, amen. Bless us all, Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Yes.
Happy birthday to you.
Date.
Happy, ay, wala. Wala sang sound.
<laughs>
Ano naman? Wala ba?
Ah, lakad na mo din. So, thank you, thank you mga kamaton ha. Nyapon na tayo mga kamaton. Ayun na, ang birthday song. Yes, mga kamaton. Wala mo to, wala mo to, wala. Wala mo to.
Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday to you.
Yes. So,
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Ala, wala pa sila gamit.
To you. Happy birthday to you.
ano nga mo tayo?
Happy birthday, Happy birthday to you.
Dito mo.
Ay, ang ano pa, Nay? Di lang, wala pa kan ano.
<laughs> Buhay mo na kanon na inyo lamisa. <laughs> Ari diyan sa tiyak kaya nga ang akon nga apoyaw. Ah, di sila sa sulod. Oh, sa taas, sa taas. <laughs> Ay, apo ko. <laughs> Ah, sa taas, sa taas. <laughs> Ari sila sa sulod balay kaya ang mga kamaton ko nga mga apo ah. Eh, kamo yung nga duwa. Sa taas na sa taas. <laughs> Tago daw apo. Ah, sa taas, sa taas. <laughs> Duwa mo ka bata ka kaon nila ay. Ang akon galing uh, editor tulog sobra ka kapoy sa trabaho mga kamaton no. Areo. Yun, ang editor ko <laughs> sobra ka kapoy sa obra galing si kamaton no, kapoy way lang di sao. Yes. So, boy, way si Romel. Yun mga bisita ni gali kamaton, mga dancer ni kaya. <laughs> Wala ma lang, wala ma, wala ma. Wala ma. Yun, ang muna din sa buong gabi, gali mga kamaton. Sulod balay. Birthday sing bata ko galing ikaduha kamaton ah. <laughs> Oo nga po ko gali kamaton no, bibong bibo. <laughs> So, makita natin kamaton no. So, ga-enjoy lang kami di mga kamaton ah. Ah, tubag na, tubag na lolo mo. <laughs> Ang apo ko gali kamaton no. <laughs> <laughs>
Okay. Kay mama na. Dance, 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 dance. Dance, dance.
Ayun. Yung pinaka-cute ko nga apo gali kamaton ha. Yun. Yes, mangyapon kami gali mga kamaton sa mga apo ko niyo. So, kita mo na yung mga kamaton, no? Ambot doon, kulangon balik ko sa akon mo. Eh, ano nyo, ano yung masudan niya? Ano yung masudan? Ah, wala yung maya. Basta natin, pato ganon, pato ganon. Yes, so thank you, thank you mga kamaton. Yes, kamaton. Tapos naman ko pangyapon, pero mabiyahe pag gali si Maton subong nga aga mo. Ah, gabi eh gali. Hasta pa ko ba sa aga. So, are, sige pa pangyapon din nila sulod balayo. Ayun. Are, mga apo ko. Shout out, shout out. <laughs> Yun, sige pa ni kaon sa mga apo ko ni. Biyahe pa ko sa magaga. Oh, sige, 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 shout out kay lolo nyo. Yeah. Yan, oh, Mikay, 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 lolo. Lolo Maton, yes. <laughs> Ah, okay na lang umalakat na lolo. Mabiyahe pa ko, wala tabos kwarta. <laughs> Eh, tama na, tama na, tama na, Mise. Tama na, tama na. Wala tabos kwarta, ay bakal silyo. <laughs> Yes, so malakat ko gali mga kamaton ha. Thank you, thank you sa tanan kay may mga bisita man ako nga bata gali mga kamaton. So, thank you ka mabiyahe ko. Thank you, thank you. Hasta pa niya mag-aga biyahe ni Maton. Hasta pa mag-aga ang biyahe ni Maton. So, enjoy na lang to mga bata ko. Belum ba? Yes, mga kamaton. So, minus singko para alas nuwebe mga kamaton. So, bago lang ko halin sa balay. Bago lang tapos pangyapon, birthday sang bata ko gali mga kamaton. So, hasta kay hasta pa ko mag-aga ni kamaton nga biyahe.
Okay naman kay may mga bisita naman ang mga kamaton sang bata ko gali nga mga kagrupo sa iya grupo nga Christmas Day gali mga kamaton na. So bago sila nag practice, yun, ito na sila sa sulod. Pagnyapon na sila mga kamaton. So thank you sa mga bisita gali sing bata ko. Thank you sa inyo sa pag kadto dire sa birthday sing bata ko. So shout out gali na lang sa inyo mga bisita da, wala ko mga kilala iban. <laughs> Talagang buhay, yung buwan-buwan may birthday sa balay ho. Kung hindi sa mga apo ko, mga bata ko, mga bata ko ang birthday. <laughs> Talagang buhay naman ni Maton, oh. So, enjoy na lang si Maton subong nga gabi ah. Biyahe tayo mga kamaton, mangita pa tayo kwarta. Para buwas aga may dalo naman kita sa balay. Biskan gamay-gamay lang kamaton nga ginansya, basta may dala ta, adlaw-adlaw may panggasto ta di sa balay. So, <laughs> thank you na lang sa mga subscriber ko gali kag mga viewer ko subong nga adlaw. Thank you sa pag-subscribe nyo sa kay Maton ha. Thank you. Kay mga biyahe pa si Maton sa Magaga. Thank you na lang sa mga bisita sing bata ko gali mga kamaton ha. Thank you, thank you sa pag-enjoy sa birthday sing bata ko. Thank you.